Si Oreo. Love ni mama yan eh. Oh, gutom na yan. Tingnan mo naman guys, oh, ang laki-laki na niya. Napalaki na siya ni mama niya. Si love na love ko yan, si Oreo. Oreo, love ka ni mama. Love you. Binata na yan. Namatay na nga yung papa niya. Nagpaalam pa sa kanya pumunta dito sa bahay namin. Tapos tinignan ako. Baka iniisip ko na baka alagaan ko daw yung anak niyang kamukha niya. Mahal na mahal ni mama yan. Tingnan mo naman, lalaki ba ng ganyan yan? Ngiti ka nga. Ngiti. Ngiti ka. Ngiti. Ngiti ka. Ngiti. Oo, yun oo. Oh, ngumingiti siya. Oo. <laughs> Ngumingiti yung Oreo ko ah.
Ala.
Ngiti. Oreo, love ni mama yan. Mamaya kakain ka na. Ano ba gusto mo? Fried chicken?
Manok.
Fish? Ano pa?
Manok.
Manok daw? Manok? Oh, manok daw oh. Tingnan mo. Hala, manok gusto. Hala.
Wa? Manok.
Manok? Sige nga, manok. Sabi mo, manok.
Manok, manok, manok.
Manok, manok, manok.